Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata dalawampu't tatlo, talata isa hanggang labing dalawa. At ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa katuruan tungkol sa pagpapakumbaba. At ito ay sinabi ni Hesukristo sapagkat ipinapakita niya kung paanong ang mga Pariseyo ay walang kapakumbabaan. Sila ay mapagkunwari at sila ay mga palalo. Kaya nga sinabi niya, ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa sapagkat hindi nila tinutupad ang kanilang ipinapangaral. Sa mga ebanghelyo, ang mga Pariseyo ay isa sa mga prominenteng relihiyosong grupo ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus. Sila ay kilala sa kanilang mahigpit na pagsunod sa batas at pagpapatupad nito. May mga ilang Pariseyo na mga eksperto o bihasa sa batas at sila ang mga tagapagturo ng batas. Nalalaman nila ang tinatawag na Torah. Sila ay nagbibigay pagpapaliwanag at ng mga interpretasyon kahit na sa mga kaliit-liitan at detalyadong bahagi ng batas, ritual at tradisyon ng kanilang relihiyon na nakasaad sa kasulatan, na sinasabi nating lumang tipan. At binibigyan nila ito ng maraming interpretasyon. Kaya nga ang, ang, ang batas ng Diyos na ang totoong kahulugan ay pag-ibig ng Diyos, pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos ay nagiging mabigat dahil sa interpretasyon at sa pagpapatupad ng mga Pariseyong eksperto rito. Kaya sabi ni Hesukristo, magandang pakinggan ninyo ang sinasabi nila. Sundin ninyo ang mga dapat sundin, ngunit huwag ninyong tutularan ang buhay ng mga Pariseyo sapagkat ang kanilang itinuturo ay hindi naman nila ginagawa. Isang matalim at masakit na salita na humaharap sa atin ngayon, sapagkat tayo ay inaanyayahan ni Jesus na huwag maging katulad ng mga Pariseyo.
Ang mga Pariseyo, isa sa kanilang mga katangian, ay palagiang nakikita ang kahinaan at kamalian ng iba at hawak ang aklat ng batas ay huhusgahan at bibigyan ng kaparusahan ang taong nagkamali, ang taong hindi nakatupad. Ngunit kung susuriin sa ibang bahagi ng Ebanghelyo at maging sa kapitulong ito, dalawampu't tatlo ng Ebanghelyo ni San Mateo, sinabi ni Hesukristo, ang katotohanan, ang mga Pariseyo ay nananalangin, ipinapakita nilang sila ay banal upang kanilang kunin ang pag-aari ng mga balo. Ang mga Pariseyo rin ay katulad ng mga puting-puting nicho. Napakaganda sa labas, ngunit puno ng mga buto ng patay na tao sa loob. Ang ibig sabihin, ang kanilang panglabas ay nagniningning sa kalinisan, ngunit bulok at napakarumi naman ang kalooban. Kaya nga sabi ng Panginoon, huwag ninyo silang sundin sapagkat naglalagay sila ng mabibigat na pamatok sa mga tao, ngunit hindi naman nila tinutulungan o tinuturuan kung paano buhatin ito. Sapagkat sabi ni Jesus, pakitang tao lamang ang kanilang mga gawa. No, kaya nga't marami silang dekorasyong relihiyoso sa kanilang mga braso at sa noo. At hinahabaan pa nila ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Bakit? Sapagkat nais nilang ibigay sa kanila ang mga upuang pangdangal sa mga handaan at mga upuan sa sinagoga. Gusto nilang kilalanin sila, tawaging guro, pagpugayan. Kaya nga, makikita natin ang sinasabi ni Hesukristo. Ang mga Pariseyo, ang mga taong nabubuhay sa panlabas lamang. Ngunit sa katotohanan ay walang buhay na nasa loob. Kaya nga ang gusto lamang nila ay maging una sa lahat, nasa ibabaw ng lahat. Kaya kailangan nilang ituro, bigyan ng diin ang kahinaan at pagkakamali ng iba para sila ang lumitaw na magaling. At ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Isang malaking katotohanan na nangyayari rin sa ating buhay. Na totoo minsan, pinagtatawanan natin, kinukutya, itinuturo ang kahinaan at ang mga kamalian ng mga kapatid natin, habang ang ating mga kahinaan, kamalian at pagkakasala ay atin namang itinatago. Kaya bumubig, bumibigat ang ugnayan, bumibigat ang relasyon. Ang relihiyon ng Kristiyano ay relihiyon, relihiyon ng puso. Relihiyon na nagbibigay sa atin ng isang kaloobang may espiritu ni Hesukristo.
Isang espiritu na hindi humahatol sa kaaway, na hindi binabali ang gapok na tambo, hindi pinapatay ang aandap-andap na ilawan. Ang pag-ibig ni Hesukristo na nasa mga Kristiyano at sana ay nasa atin din, ay kayang maghintay, kayang umunawa at kayang tulungan ang mga kapatid, ang ibang tao na nalalayo sa Diyos. Ang mga Kristiyano ay hindi ginagamit ang batas ng Diyos para husgahan ang iba. Ang mga Kristiyano ay alam ang totoong mahalagang mensahe ng kautusan ng Diyos, at ang kautusan ng Diyos ay pag-ibig. Kaya nga, si Hesukristo sa mga ebanghelyo ay paulit-ulit niyang sinabi, mag-ibigan kayo tulad ng pag-ibig ko sa inyo. At ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon ay ipinakita niya sa krus. Noong tayo ay kanyang minahal hanggang sa kamatayan. Dapat nga tayo ang naroon sa krus para magbayad ng ating mga kasalanan at kamalian. Ayun ang gusto ng mga Pariseo. Tayong lahat ay maparusahan. Ngunit hindi pala iyon ang gusto ni Jesus. Ang gusto ni Jesus ay ibigin tayo at iligtas. Kaya kinuha niya ang ating kaparusahan, ang ating kasalanan sa kanyang katawan. Siya ang nagdusa at ipinako sa krus. At dahil doon, tayong lahat ay tumanggap ng pag-ibig ng habag na nagdala sa atin sa kapatawaran. At tayo ay inaanyayahan sa bukas na pinto ng kaligtasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.